<laughs> Ano sabi mo? Tumayo ka. Tayo. Antay mo na si Kuya. Ayun na, tapos na siya, oh. Mag-wait ka lang. Nagre-ano ka pa, rereklamo ka pa. Oh, wait lang, Kuya, ha. So, may house pala rito. Ayan na. Wait lang. Excited ka? <laughs> Wait mo lang si Kuya. Relax ka lang dyan. Ano? Wow! <laughs> Hop, dahan-dahan. Happy? Dito, dito. Grabe kang bata ka. Kakain tayo, hindi tayo <laughs> mamimili. Oh, dito si ate. Walk na, walk. Dito. Dito. Na, wrong door ka. Sige. Ito talaga. Madapa ka. Bilis. Libre ka na nga niya. Nasa Mang Inasal. Ay nako, nahilo ko sa bata na to. Dito ka, dito ka. Hindi, oh, mamaya. Dito ka. Dito ka sa akin. Dito ka. Thank you, ate.
Meron dyan, nasa may, ano, nasa may
Hindi mo yan.